Hello guys, may tutorial tayo guys. Ituturo ko guys kung paano makikita ang mga virus sa ating cellphone.
So dito na tayo guys sa aking cellphone. Unang-una guys, i-open ang Chrome browser para makita natin ang virus guys. I-tap ang tatlong bilog sa ibabaw. Dito guys, pindutin ang settings. Guys, scroll up guys, scroll up, pindutin ang site setting at pindutin yung all sites. Ito na guys, ito na yung mga virus na napasukan natin guys. I-delete natin ito guys. Delete tayo ng isa guys. Ganyan lang guys, pag-delete guys. Yan lang muna aking deletein guys.